Christiansen Gaetano, Ichan Kurapin.
Mirasol Cuello, Sol Camote.
Esel Ugalde, Kit Pangang.
Rose Ann Gaetano, Now Now Negra.
Camille Cuello, Elimac Kulot. Normina Cuello, Nomi Tabingi Ilong.
And this is the Epic Face.
Ano ang itsura mo kapag kinikilig ka?
Natatae lang.
Eh, ano namang itsura mo kapag nabobored ka? Ano namang itsura mo kapag natatae ka? Anong itsura mo kapag naamoy mong mabaho ang hininga ng katabi mo?